Sa mundong ginagalawan natin, napakadaming masasama at hindi mo masasabi na ligtas ka sa mga ito. Maraming taong pwedeng promotekta sa iyo at maraming lugar na masasabi mong safe ka. Ngunit tila ba kahit ang mga taong hindi mo iisipin na makakagawa ng masama ay tila dumadami na din sa panahon ngayon. Pero bakit at paano ito nangyayari? Ang Japan ay kilala sa mga animes at manga. Maraming anime characters na kahit tayong mga Pinoy ay kilala at paborito natin. Nakikikanta pa tayo sa iba't ibang theme songs nito. Ang iba namang ginagamit ang mga magagandang pangalan nito para ibigay sa kanilang mga anak o kaya ang mga larawan ng mga anime characters ay ginagawang wallpaper sa ating mga computers or cellphones. Pero pagmasdang mabuti ang larawang ito, tila may mali dahil ito ay base sa isang tunay na pangyayari na naganap sa Japan. NevadaTan, ito ang pangalan na ginagamit upang ilarawan ang 11 taong gulang na batang estudyante sa Japan na kinasuhan ng pagpatay sa kanyang kamag-aral na si Satomi Mitarai. Nangyari ito noong June 1, 2004 sa isang elementary school sa Sasebo, Japan. Ang krimen nga na ito ay tinawag na Sasebo slashing dahil sa paglaslas ng lalamunan sa biktima gamit ang isang box cutter. Ang hindi pinangalanan na biktima ay naging internet phenomenon at naging sensational pa sa Japan dahil sa batang edad nito. Sa nag-leak nitong litrato, makikita itong nakasuot ng isang pullover hooded sweatshirt na may nakasulat na Nevada. Ang NevadaTan ay tumutukoy sa isang batang babae. Ang salitang tan ay isang cute na pamamaraan ng pagsasabi ng chan sa Japan. Ang tunay na pangalan ng salarin ay hindi pa inilabas sa publiko dahil ayon sa Japanese legal procedures, ito'y pinagbabawal sa pag-a-identify ng mga juvenile offenders, kaya't siya'y tinawag na Girl A sa mga legal Japanese documentation. Ngunit ang members ng isang Japanese internet community 2channel ay isinapubliko ang kanyang tunay na pangalan noong June 18, 2004. Ang batang estudyante nga na ito ay si Natsumi Tsuji.
Si Natsumi Tsuji ay ipinanganak sa isang ordinaryong pamilya sa Sasebo, isang tahimik na lungsod sa Nagasaki Prefecture, Japan. Sa murang edad, siya ay isang matalino at tahimik na bata na nakilala sa kanyang interes sa mga computer games at manga. Lumaki siyang may hilig sa pagsusulat ng mga blog at aktibo sa paggamit ng internet tulad ng maraming kabataan noong panahong iyon. Sa kanyang mga guro at kaklase, siya ay kilala bilang isang tahimik ngunit mahusay na estudyante. Subalit sa kanyang personal na buhay, unti-unting napansin na siya ay nagiging agresibo at may mga kakaibang interes sa mga madidilim na tema. Naging malapit ang kanyang interes sa mga horror films at violent content, kabilang na ang mga laro at anime na mayroong malalalim na tema ng paghihiganti at karahasan. Nag-iba rin ang kanyang ugali at pamumuhay bago ang insidente, kung saan lumitaw ang matinding pagbabago sa kanyang pananaw sa pakikitungo sa iba. May mga insidente nga na madali siyang mapikon sa kanyang mga kaklase. Kung ang isang lalaking estudyante ay ngingitian siya, agad niya itong mamasamain kaya itutulak niya ito at sisipain. Natuto siyang maging palamura lalo pag nilalabas ang kanyang galit. Ngunit kahit ganun pa man, ang kanyang mga guro ay hindi ito napapansin. Kaya't kahit nga nung siya ay nangbubuli ng kanyang mga kaklase, ay hindi ito agad naaksyonan. Isang araw, habang magkalaro si Natsumi at Satomi, ay pabirong sinabi ni Satomi na si Natsumi ay mabigat matapos niya itong buhatin. Nang mga panahong iyon, si Natsumi ay isang 11 taong gulang na bata lamang na may tamang timbang at pangangatawan. Pero agad niyang sineryoso ang biro na ito sa kanya. Dito din nagsimula ang kanyang inis na kalaunay naging galit kay Satomi. Si Satomi ay isang masayahing bata na madalas makita na nakikipagkaibigan sa kanyang mga kaklase. Siya ay palakaibigan at madaling lapitan, ngunit may mga pagkakataong siya ay nagiging mapagbiro, lalo na sa mga taong malapit sa kanya. Dahil sa likas niyang pagiging tapat at diretsahan, may mga oras na nagiging prangka siya sa pagsasabi ng opinyon niya, lalo na sa mga hindi niya nagugustuhan. Ayon sa ilang mga ulat, si Satomi ay minsang nagkomento sa itsura at ugali ni Natsumi sa kanilang online forum, bagay na nagdulot ng tensyon sa pagitan nilang dalawa. Sa murang edad, maaaring hindi niya lubos na nauunawaan ang epekto ng kanyang mga salita sa ibang tao. Dahil dito, hindi sinasadyang nasaktan niya ang damdamin ni Natsumi, na nagbunsod sa malaking alitan na kalaunan ay nauwi sa malagim na krimen.
May mga pagkakataon na sinasabihan nito ang mga kaklase na huwag gagayahin ang tono o mga expressions ni Natsumi sa kanilang diaries na pinapaikot sa klase. At may isang beses din na ginagawang katatawanan ni Satomi si Natsumi sa pamamagitan ng pagpuna sa appearance at personality nito na inilagay niya pa sa kanilang community bulletin board. Hindi na nakayanan ni Natsumi ang pamamahiya sa kanya ni Satomi, kaya binuksan nito ang homepage o blog ni Satomi at pinalitan ng profile picture nito ng isang pumpkin na ang ibig sabihin ay si Satomi ay pangit. Nung una, inakala ni Satomi na ito ay pang-troll lamang pero paulit-ulit na binabalik ni Natsumi ang pumpkin na profile picture. Nang dahil nga dito nabuo ang masasamang plano ni Natsumi. Noong June 1, 2004, dinala ni Natsumi ang kanyang kamag-aral na si Satomi Mitarai na noon ay 12 taong gulang sa isang bakanteng silid sa kanilang eskwelahan. Sinara niya ang mga kurtina, pinaupo si Satomi at nilagyan ng takip ang mga mata nito. Ginamit niya ang isang box cutter upang saksakin at laslasin ito sa leeg at sa kamay, na agad na naging sanhi ng pagkamatay nito dahil sa labis na pagdudugo. Ang motibo ng krimen ay nag-ugat lamang sa isang alitan na nagsimula sa isang online forum. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng komprontasyon sa pagitan ng dalawa dahil sa ilang masasakit na salita na pinost ni Satomi tungkol sa kanyang itsura at ugali, na tila nagdulot ng matinding galit at pagkabigo kay Natsumi. Pagkatapos saksakin ay tumuloy ito sa kanilang klase na may bahid ng dugo sa katawan. Tumitig sa kanyang guro at sinabing hindi akin ang mga dugong ito. Ang teacher nga ay agad nag-report sa police. Ayon sa ulat, siya ay umupo lamang at naghihintay habang balot ng dugo ang kanyang uniporme. Hindi niya agad naipakita ang malinaw na pagsisisi. Sa halip, siya ay tila kalmado at walang emosyon nang tanungin ng mga pulis tungkol sa nangyari. Inamin niya ang krimen at sinabing nagawa niya lang ito dahil sa mga ginawa sa kanya ni Satomi. Subalit ito ay lumitaw na may mas malalim pang pinagmulan kaysa sa simpleng alitan ng mga bata. Dahil si Natsumi ay 11 taong gulang lamang nang maganap ang krimen, hindi siya maaaring hatulan ng pangmatagalang pagkakulong sa ilalim ng Japanese juvenile law. Sa halip, siya ay dinala sa isang juvenile rehabilitation facility kung saan siya ay sumailalim sa psychological assessment at therapy upang matulungan siya sa kanyang rehabilitation. Ang kanyang kaso ay nagdulot ng kontrobersya at binago ang pananaw ng publiko patungkol sa mga bata at kabataang kriminal.
Noong 2008, siya ay pinalaya mula sa Juvenile Detention Facility matapos ang 4 na taong rehabilitasyon. Simula noon, si Natsumi ay nawalan ng anumang ugnayan sa publiko. Binigyan siya ng bagong pagkakakilanlan upang maprotektahan ang kanyang sarili at pamilya. Ang kanyang kasalukuyang buhay ay hindi na isinapubliko at walang opisyal na ulat kung ano ang nangyari sa kanya matapos niyang makalaya. Tinatayang siya ay humigit kumulang na 32 taong gulang na ngayon. Ang kwento ni Natsumi Tsuji ay nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng juvenile crime sa Japan at hanggang ngayon ito ay patuloy na pinag-uusapan bilang isang halimbawa ng komplikasyon sa pagpaparusa at rehabilitasyon ng mga menor de edad na nagkasala ng karumal-dumal na krimen. Pero paano nga ba nagkakaganito ang batang 11 taong gulang lamang? May mga article akong nabasa na si Natsumi ay nakulangan ng gabay at atensyon ng magulang kung kaya't ang kanyang nararamdaman ay dinadaan na lamang niya sa mga blogs at dahil nasa mura pang edad, hindi pa nito sapat na napoproseso ang mga nangyayari sa kanya. Si Natsumi ay mas malapit sa kanyang ama kesa sa ina. Ang kanyang ama ay isa ding propesyonal na nagtatrabaho sa larangan ng teknolohiya, kaya sinasabing may malaking impluwensya ito sa kanyang interes sa computer games at technology. Hindi naman ito naging malapit sa ina dahil sa pagkakaiba nila ng personalidad. Matapos ang insidente, iniulat na ang mga magulang ni Natsumi ay labis na nagdamdam at labis na naguluhan sa nangyari. Ayon sa ilang pahayag, inamin ng kanyang mga magulang na hindi nila napansin ang mga senyales ng pagbabago sa kanyang ugali at pakiramdam nila ay may pagkukulang sila bilang mga magulang. Pinagsisisihan din nila na hindi nila agad natugunan ang emosyonal na pangangailangan ng kanilang anak na maaaring nakatulong upang maiwasan ang malagim na trahedyang naganap. Sa kabuuan, ang krimen na nagawa ni Natsumi ay maaaring bunga ng kombinasyon ng kanilang sariling emosyonal na kalituhan at ang kakulangan ng suporta mula sa pamilya na nagdulot sa kanya upang ipahayag ang kanyang galit sa isang napaka-agresibong paraan.
Ang mga batang dumadaan sa puberty ay nasa kritikal na yugto ng kanilang pag-unlad, kung saan maraming pagbabago ang nangyayari sa kanilang katawan, emosyon at utak. Ito ay isang maselang panahon kung saan maaaring magkaroon ng kakaibang pag-uugali o hindi pangkaraniwang pag-iisip ang isang kabataan. Ayon sa mga pag-aaral, may ilang aspeto ng utak na hindi pa ganap na nadidevelop sa panahong ito, na nagiging dahilan ng kanilang mga impulsive na desisyon, pabago-bagong damdamin, at kakulangan sa tamang paghatol. Maraming salamat sa pakikinig at kung mahilig ka sa mga ganitong content, please don't forget to like and subscribe. Kung may detalye ka namang nais iparating, maaari mo itong ilagay sa comment section. Maraming salamat at laging mag-ingat.
Like and subscribe.